Yan, available na po ang uh, Bur-Deos Wonder Oil, uh, ang Lula the Pro Best sa mga Lula the Pro po ito. Ito po ay best para po sa mga may trangkaso at sa mga rayumahin. Yan. At sa pananakit po ng katawan. At ito po ay best para pang-massage. Lalo higit po sa sa mga masasakit ng katawan. Sa, sabi nga sa mga mahahangin na ang katawan. At syempre po, pinakang best din po ito sa mga insect bites at uh, sa mga pangangati. Uh, sa halaga po two hundred pesos, magsadya lang po kayo kana Lula the Pro. Sa Poblacion Burdeos po, sa Sabang Road. Kaya po, ano po hinihintay ninyo doon sa mga masasakit ang mga kasukasuan at iba pa po mga karamdaman sa ubo at sipon, kayo po ay mapapagaling ng herbal oil nito. Lula the Pro Best.